Kahulugan ng sardinas sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa sardinas ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang kumakatawan sa kasaganahan, kagalakan at kasaganahan. Bilang kahalili, maaaring sinasagisag ng mga ito ang pagiging sobra. Pakiramdam na nakulong o masikip. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang maraming interpretasyon ng mga sardinas na lumilitaw sa mga panaginip at kung paano ito magagamit upang matuklasan ang mga nakatagong mensahe sa loob ng ating walang malay na isipan. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa sardinas? Ang panaginip tungkol sa sardinas ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at parang ikaw ay sinasamantala. Maaari ring itong sumasalamin sa mga damdaming napipikon o kulang ka sa personal na espasyo at kalayaang kailangan mo. Sa kabilang banda, maaari itong magpakita ng kasaganahan at maraming mapagkukunan at pagkakataong magagamit mo. Ang mga sardinas ay madalas na nauugnay sa matinding emosyon, kaya ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na bigyang pansin ang iyong nararamdaman at itap ang iyong intuisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa delatang sardinas. Ang panaginip ng delatang sardinas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakulong sa isang sitwasyon at hindi mo maipahayag ang iyong sarili. Maaari ring ito maging tanda ng paghihigpit o pang-aapi sa iyong buhay at pakiramdam mo ay wala kang kontrol sa iyong sariling kapalaran. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding sumagisag sa pakiramdam na masikip o nalulula sa sobrang responsibilidad. Iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng pagod sa mga makamundong gawain sa buhay, tulad ng isang lata ng sardinas na tinatakan sa isang lata at iniwan ng walang kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy sardinas. Ang panaginip tungkol sa amoy ng sardinas ay maaaring magpahiwatig na mayroong isang bagay sa iyong buhay na napakalaki at nagpaparamdam sa iyo na nakakulong o nakulong. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa napakaraming mga responsibilidad o gawain at nahihirapan kang makahanap ng balanse sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa pakiramdam na nakulong sa isang hindi malusog na relasyon o isang hindi kasiyasiyang sitwasyon.
Maaaring ito ay isang senyales ng emosyonal na pagkabalisa at ang pakiramdam ng pagiging nalulupig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng sardinas. Kapag nanaginip kang kumain ng sardinas, sumisimbolo ito ng kasaganahan at kasaganahan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang panahon ng good luck at kasaganahan. Maaari ring ito maging tanda ng kasaganahan sa iyong espiritual na buhay o isang paalala na pahalagahan ang maliliit na pagpapala sa iyong paligid. Bilang kahalili, maaari ring itong sumagisag sa pagpapakain at emosyonal na katuparan. Maaaring ito ay isang paalala na bumaling sa mas malusog na anyo ng pagpapakain, parehong pisikal at emosyonal, upang makahanap ng balanse at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng sardinas. Panaginip na magluto ng sardinas, iminumungkahi ng sardinas na kailangan lumikha ng isang bagay mula sa limitadong halaga ng mga mapagkukunan. Maaari itong maging isang paalala na maging malikhain at maghanap ng mga paraan upang masulit ang kung ano ang mayroon ka. Maaari din itong sumagisag sa pangangailangan na magpahinga mula sa pagmamadali at pagmamadali ng buhay at magsaya ng ilang oras para sa iyong sarili. Bilang kahalili, ang mga sardinas ay mga simbolo din ng magandang kapalaran. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magturo sa katotohanan na ang swerte ay nasa iyong panig at ang tagumpay ay darating sa iyo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa sardinas ay maaaring sumasalamin sa mga damdamin ng kasaganahan at kayamanan o pakiramdam na nabigla at sinasamantala.